Yun, umulan na din sa wakas, and for today's video, samahan nyo naman akong magtanim. Maaga pa ngani pala akong bumangon dyan para maaga ako makapagsimulang magtanim. Nagtanim ngani pala ako dyan ng okra, sitaw, at saka bataw. At dahil marami ngani pala akong naipong buto nung nakaraang nagtanim ako, ayan, marami din akong maitatanim. At dyan ngani sa part na yan, puro sitaw at saka patani ang aking itatanim. Maganda-ganda din dyan at meron ng pagapangan. Kaya ayan, tara na, magtanim-tanim para sa susunod may aanihin. Akin na rin palang inayos yung aking kamutihan. Kinuha ko na yung mga dapat kuhain at magsisimula na rin akong magtanim. Para sa susunod, meron na tayong gugulayin. At hindi ko rin inaasahan na marami pa pala akong makukuhang laman dyan. At bukod sa laman, meron ding hamtik. Aray, anong sakit ba namang makakagat ay? At dahil kinagat nyo na din naman ako, hala, abungkalin ko na ang bahay nyo. Ayan, patas na tayo. At habang ako ay nagagamas, nag-aisip na rin ako kung anong aulamin. Bigla naman nagsabi ang aking mga inakay na gusto daw nila ng chami. Chami na, isa ang gulay. Nagdagdag din ngani pala ako dyan ng kikiam at akin munang prinito bago ko ilalagay. Ayan, maggisa-gisa muna tayo. Gusto ko kaya sa kikiam ay huli ko nang ilalagay pero medyo masarap-sarap pa siya. Ayoko nang medyo parang malambot na baga. Ayan, gisa-gisa muna natin. Simple lang naman yan at yun na may pangsarili lamang. Ayan, pagkatapos kumulo, nilagay ko na si kikiam. Maya-maya, hanguin ko na. Kain na tayo. Thank you for watching!